yung bayaan kita ni kumpari yan ha kumuha lang yung susi ha balay kaya ang susi na habilin na sulod umiram lang ako na ng ano, pangbukas bukas didi Hala. nabukas ko man nga yung pinto pag ko susi paggawas ko Paggawas ko hanggit nawara ni na kumpari nawara na yung trekking ko Ada bumalik na ako mali balay tibuway makaon na lang ako mabusog pa tara pa ngaon o oh. asya an ano ano takulam tak kapig din sa sabaw na sa kanun. O, di ba? Marasa ito. Kanun, yung, kape. O, diba? yung sa sabaw ng kanun, Yung kapi. O, di ba? Yung sa'yo rinit nila. Hmm. Hmm. Karasala. Mm hmm. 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 na lang kita. Sige pag kinita ka akong Facebook kaduro la mga trahid na nahin tabo yan na, na ano bulan han ano han September labong panahon kaya magigirot kita Yan haing kita na lupal magigirot diyan kita maaaram saan kita kukuha ko ng ano kaginu o diyan kita maaaram kung ano at, at maagi ang din ang kalibutan